Produkto ng Kuya G. Ito yung laman. Ito mga kaya. Dalawa to eh. Tapos dito. Ito. Puro buto-buto. Halagang 1.5 pesos. Ah, masakit sa bulsa. Ang lumabas, mga buto-buto. Pata, no? Parang lugi, no? Lugi. Lugi ang negosyo. Hmm? Mga yun, no? Yung lasa ko. Ah. Iye. Yan. Kuya G. Buto, wala lang silbi to. Hmm? Buto din. Yan. Halagang 1.5. Ha? Buto. Hmm. Hmm? Kuya G. Halagang 1.5. Sayang 1.5 nito. Sayang. Ah. Sayang. Hmm. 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 Ang buto di makain, no? Sayang. Hmm. Hmm. Di ako sa 1.5, no? Ilang piraso lang, dalawa, tatlo. Hmm.
Nais ko pang bumili ng pares ni Diwata. Halagang 1.5 mga idol. Di ako ano to, satisfied no yung produkto. Ang mahal-mahal, puro pata. Buto-buto na oh. Oh, tingnan yung buto-buto. Buto-buto na eh. Wala na eh, logi ang wala. Dito tayo sa isda. Isda, prito. Mga idol, pang wala to yan. Pang mayaman to na ano, kainan. Di pwede ito sa walang pera. Halagang 1.5 ito mga idol. Oh. Halagang 1.5. Kinain ko na yung isa eh. Parang apat ata to. Pata. Kung bibili ka sa palengke, ikaw na magluto, sure pa. Talagang busog na busog sa, talagang mabusog ka sa halagang 1.5. Kakain ka sa Kuya G, di ako nandyan satisfied na yung kainan, no? Mahal siya, kaunti yung produkto, pang wala talaga yan, pang mayaman. Yung may pera. Yung mayaman, okay, okay lang sa kanila eh. Yung kulang sa pera, wala. Gutom, gutom abutin mo.